Ayan. Balasa lang po tayo ng ating tarot. Medyo maliit ho ang aking kamay, kaya medyo ano at malambot ang aking. Ayan, kita nyo, binabalasa ko po ang tarot. Ang napili ko po ngayon na basahan ng tarot ay isang babae. At ito ay minsan ko nang tinarot noon na sinabi ko na dapat uh, babae ang maging presidente ng Pilipinas noong panahon na yon. Kung makakapanood ng mga vlog ko po, lagi ko sinasabi yun noon. Kaso nga, ang mga tao ay ang sinunod ay ang uh, lalaki ang inilagay. Pero noon, ang nilalabas po ay dapat maging babae ang presidente para magbago po ang sitwasyon ng ating politika. Kumbaga ito ay uh, kagawi ang feng shui lang at saka tarot ang diniscuss ko noon. So ito na po, nakapagbalasa na po ako. Ang atin po, ito po yung request. So pag, sabi ko nga po sa inyo, pwede nyo i-request kahit sino. Ah, uh, ito po ay si Binibining Maria Leonor Leni Gerona Robredo. Correct me if I'm wrong po ha, doon sa pronunciation ng kanyang ano. Yan, si Ma'am Maria Leonor Leni Gerona Robredo. Ito po ay tumakbo dati na, uh, na presidente. Naging vice president po ng Pilipinas. At ngayon po ay nagsaserve bilang mayor. Ako po ay yan, inano ko po ang Google. Tapos itatarot na. Tarot po natin. Doon na lang sa pinaka-easiest way. Leni Robredo. Si Binibining Leni Robredo. Tingnan nyo po ah, ayan. Pakita mo sa aking tarot. Ayan. Dito po tayo unang kukuha. Hmm? Mm. Sa totoo naman po talaga, si Binibining Leni Robredo ay isang kapitapitagang matalinong tao na may sincere ding magtrabaho. At nakita niya yon, nakita ito ng buong mundo. Ayan. Ah, kaya lang po dito, Sinasabi po ng tarot na hangga't maaari, kinakailangang ah, magkaroon siya ng bakal na kamay. I mean, bakal na kamay yung may kasamang puso, pero may kasamang bakal na kamay para mapatupad ang mga batas. Yun po. Na napuposes, napuposes, ibig sabihin napuposes na makikita ng sanlibutan na dapat siyang ipalo. Yan. Kung siya ay tatakbong bilang presidente. May mga lalapit po sa kanya, ayan, na talagang patatakbuhin ulit siya bilang presidente. Pero ako na po ang nagsasabi sa kanya, mas maganda po bilang uh, mayor, yan, yan ang mga kategorya. Vice presidente, pwede rin po siya. Which napatunayan naman niya. Wal, walang ano sa kanya eh, walang, wala akong pwedeng makitang pangit kasi pinakita naman niya ang kabutihan. Ang pangit lang ay mag-ingat siya sa mga tao sa paligid niya na ipupush siya ng ipupush sa hindi niya uh, dapat na gawin. Eto, chismis to, wag niyo po akong anuhin ha, wag niyo akong ibabash, <laughs> uh, ganun eh. Pero sa tarot lang po ito. Kung ako nga po sa kanya eh. Kung ako po sa kanila, pero ewan ko kung paano mangyayari to. Pero ayon sa tarot, sa totoo lang, alam niyang magbigay ng respeto sa dating presidente. Kahit pinag-aaway ng mga tao o ng mga maduduming isipan, sa totoo lang po, si Binibining Leni Robredo ay mataas ang, ang pagkatingin niya sa ating presidente na si na dating presidente na si Tatay Digong. Ayan po. Oh. Never siyang nag-ano sa kanya, nag uh, eh, ano ba yung plastic na hmm? Ah, ganto-ganto kami, may away, wala. Yan po nakita ko. Ngayon ko lang nakita sa tarot na talagang nirespeto rin naman niya ang dating presidente. Tao lang talaga ang naggagawa ng negatibong komento. May isang babae na pipilitin siyang patakbuhin. Pag-isipan niyo munang mabuti, Ma'am Leni. Kasi ah, hindi na po ito ang panahon. Kumbaga nakalampas na po yung panahon na dapat kayo ay maupo sa isang mataas na pedestal. Dahil karapat-dapat din naman po kayo. Kaya lang po sa ngayon, sa dami po ng labanan, Ito ay labanan ng dapat mayroon kang bakal na sitwasyon na kamay at determinasyon. Hmm? Nakikita niyo po ito? Bakit po may pula? Kung po pwede nga lang eh, mag-team up na lang sila ni Ma'am V P Sara at saka ni Ma'am Leni Robredo eh. Kung, kung ang iisipin lang, ito po ha, sabi po ng tarot, tarot, sabi ko nga po sa inyo, ang tarot na ito ay buhay, nagbibigay siya ng solusyon. Kung gusto nyo talagang maiangat ang bansang Pilipinas, bakit hindi na lang magkaisa ang dalawang magigiting na babae? Diba? Yung isa vice, yung isa presidente, o, diba? Pero I don't know kung maging posibilidad. Pero ang sabi ng tarot, alisin lang ang pagkakanya-kanya, ang dilawan, ang pink, pula, represent of pink, and green, represent of Inday. Kung magsama-sama lang ito, kung magsasama lang si Robredo at magsasama si V P Sara at ang isang lalaki, isang lalaki, maniwala kayo, wag na lang nilang pansinin kung saan ang, sino ang presidente, sino ang vice. Kumbaga puso na lang ito na mailigtas lang ang bansang Pilipinas dahil ah, ah, ang dami ho talaga, lumabas ho dito na talagang ang bansang Pilipinas, ito oh, ay nasa masamang istasyon na ng, ng korupsyon. Ayan. Tat, pwede po ito, kung ito'y naririnig lang ng tatlo, si Ma'am V P Sara, ayan, kaya green, pero tough, tulungan na lang ng isang lalaki. Isang lalaki na mataas ang paninindigan at ito'y bata pa. At si Ma'am Leni Robredo, alam niyo kung bakit lalaki yan? Kasi kinilala siya, ang pula is parang pink ha, yun ang representative ha. Kasi kinilala siya una sa asawa niya. Doon lang naman siya nag-umpisa, di po ba? Dati, ayan oh, oh, bakit, oh, kitang-kita. Green, Du- Sara Duterte. Lalaki, bata pa.
uh, Vice Presidente. Oh. Tapos, gawain na susuporta dito. Basta silang tatlo magkakasama. Yun po ang sabi ng tarot ha, hindi po ako sinasabi lang ang solusyon para mawala ang korupsyon. Sana, sana ha, yun, yun ang sinabi po ng tarot na magkasundo-sundo lang talaga. Wala nang kulay-kulay. Kung talagang mahal ninyo ang bansang Pilipinas, kayong mga ano, mahal ng tao. I-set aside na muna yung mga pride, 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 yung mga taong nagdidikta sa kanila ng kung ano-ano. At the end of the day, Pilipino tayong lahat. Ang dapat lang ay bumangon. Ayan o. At babangon pag yan tatlong yan magsama-sama. Sino kaya yung tatlong yan? Pero ang alam ko talaga yung isa, V P Sara. Yung isa, Leni Robredo. Yung isang lalaki, doon ako napapuzzle kasi bata pa to. Pero palaban. Yung tatlong yon magsama-sama lang, alisin na yung mga kulay-kulay. Maniwala kayo, aangat ulit ang Pilipinas. O, ayan no. May kakaharapin ang Bicol Region. Nakabahaan at problema. Ayan o. Bakit, ewan ko ba't lumabas yung Bicol Region. Mag-ingat po ang Bicol Region sa tubig. Ang lindol, well, dumadating talaga, pero yung tubig, yung dumaragas ang tubig. Ayan ang sinasabi ko sa inyong sanib puwersa. Isang katauhan, ito po yun, no, sanib puwersa, na sana matupad kung aalisin ang lahat ng ego, ng pride. Ito ha, bakit ko nasabi, ipapaliwanag ko. Nakita nyo itong tatlong tao. Ito, hanapin ko yun. Ito. Nakita nyo itong, kasi ito yung guys. Nakita nyo yung tatlong tao, di ba, na ine-explain ko. Ayan. Green. Tapos, ito, at saka, ito. Yan. Ibig sabihin nito, ito ang kalalabasan, no? Pansinin nyo, yung green at yellow at saka yung pula nagsama-sama. Ang, pa, ang pants niya ay pula, ang katawan niya ay green, tapos may yellow. Yan, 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 tatlong taong yan. Pag pinagsama sa isa, babangon ng Pilipinas. Ibig sabihin, nasa kanilang tatlong, nasa taong yan, kay Sara Duterte, Leni Robredo, at kay at isang lalaki, magsanib puwersa lang silang tatlo. Wala na yung kulay-kulay, wala na yung kahit ano. Kung talagang mahal nila ang bayan, Mag-usap-usap sila. Maniwala kayo, babangon ng Pilipinas. Mark my word. Ako na po nagsasabi sa inyo. Pero dito kasi ang mas mataas ang standard yung may espada. Yan, alam niya ng mga nagtatarot, itong may espada na may green. Siya talaga ang may mataas na standard na kayang paghawakan ng Pilipinas. Pero kailangan tulungan sila ni, niyan, ah, tulungan itong may espadang ito. Babae ito, green. Ayan o, babae, tapos green, ayun ang corona. Pero kung tutulong itong, itong batang, batang politician, nasaan na ba yung kanina? At itong babae na politician din. Ito, Leni Robredo, dahil siya ang tinatarot ko eh. Ang pink ay naging mapusya, ma-, mapula lang to, pero represent ito ng pink. Pansinin ninyo, mag, mawala lang ang mga pride na yan, maniwala kayo, babangon ng Pilipinas. Silang tatlo, sana magsama-sama. Tanggalin na muna, isipin muna ang pagmamahal sa Pilipinas. At kung ako sa kanila, etong nasa gitna, ilabas nila, pataasin nila. I-, ibig sabihin ilabas, magtulungan sila, tapos tulungan nilang ang manalo itong may hawak ng espada na may corona. Yan, itinuturo na po ng tarot ha, pero green siya. Oh. Babae ito. Kung ito lang tatlong to magsama-sama, maniwala ho kayo, babangon ng Pilipinas. Tanggalin na muna ang mga kulay-kulay. Mag-iiba po, magkakaroon po tayo ng pag-iiba ng atmosferika o climate change. Ayan na po. Dati ng problema itong climate change, mas matindi na po ngayon. May darating po na virus. Yung virus na ito ay sa hangin, kung saan mamamantal, magkakasugat, lalagnatin, sisipunin. Hindi ko alam kung anong name ng virus, pero virus po ito. Sa hangin po ito. Lumabas po yun, samantalahin na natin. Hmm. Tigilan na yung mga batikusan, magsama-sama na lang. Ayan po. Kung paano, hilingin na lang natin yun sa universe. Ayan po ha. Yan po ang tarot na nagsabi. At tungkol kay Ma'am Leni Robredo, ibig sabihin, ah, huwag siyang magpadala sa mga utos ng iba upang hindi dumating ang panahon na mamroblema siya ng matindi.
Ayan po. Again and again, natapos po tayo. Ang ganda ng sinabi, pero kung paano po sila magsasama-sama tatlo para mabuhay ang Pilipinas at ang mamamayan. Yun po ang hilingin natin sa Panginoon. Dahil sila lang po, ang pagsasama-sama nila, ang pagkakaisa-isa nila, yun po ay babangon sa Pilipinas. Sana po, uh, kahit anong dinaranas natin, kalamidad man o nasa matindi tayong tensyon ng problema, lagi po nating tatandaan, God sent miracle every day. Salamat po. Bye-bye po.